Pagkaon, no? Sobra pa ni.
Na.
Oh. Makakaon pa inyong inyong nanay ani makakaon pa.
Ngaon na mi.
Oh, inyong tatay makakaon pa. Oh, ay la. Oh, ay la pag-ilog, ay la pag-ilog. So, sige. Ah. Oh, sige. Oh, tarong niya lang, oh.
Agkabi po. <laughs>
Okay. Sige.
Ang mga mama ipa-assist kay basig tuman ba?
Oh. Ipasis lang mama kay ang ang para di mayabo, para di mayabo.
Kay basig mga yabo.
So ipa-assist ang mama kay mga gagmay nga bata, no, para di mayabo. Kay lisod kay mayabo, di na na mapunit. <laughs> Sige, sige. Sige. Okay, dawat mo sa plato. Oh, paper plate.
Hmm.
Dawat na yung paper plate.
Yehe!
Ah, sige.
Nanay Jollibee!
Oh. Kaya ka balaka daghan tag pagkaon, no? Di na mahurot. Ah, di na mahurot ang Jollibee diya. Di na mahurot ang Jollibee. <laughs> Sige, linya lang, linya.
Sige. Thank you, Lord.
Sige.
Na, Pastor.
Gloves. Oh, naidaghan gloves.
Ah.
Naidaghan gloves. Sige. Oh. Ah, padaplin na yon kay medyo gaulan-ulan na. No? Ah, padaplin na di mo taligsikan, no? Di mo taligsikan. Ah, padaplin na yon.
Oh, opo, dili mag-away.
Pag magkadawat na, oh sige.
Oh, nara. Praise God.
Okay. Sige, dawat na. Oh. Oh.
God bless you. God bless you.
Oh, God bless you mga bata. God bless you.
Bless you.
Sige, God bless you. Ah.
Thank you, Lord.
Okay.
Hmm.
Uh, sige, padaplin na yun. Basta makadawat na.
Sige.
Ano, Diyos? Ano, kita pa Diyos?
Ano anak ni mo, Len? Asa anak ni mo? Ada ko na? Sige.
Sa M M A nag-eskwela.
Asa, kuan? Ah, mayo, mayo.
Okay.
Hello. <laughs>
Hmm.
Sige.
Uh,
Okay, mga mama, pwede mo linya.
sige.
Mama.
Oh, linya na mama. Pwede na mo linya mama.
Mama.
<laughs> Pwede na mo linya ang mama.
Tagay to si Kuan. Mga mama.
Sige. Sige.
Okay. Okay, salamat sa nakadawat og pulong sa Ginoo, mga ginikanan.
Sige. <laughs> Isa na.
Glory to God.
Tagsaay ka mo.
Glory to God.
Okay, welcome to mga mothers.
Uh, mga mama na, dawat na mga mama.
Ah, mo ni ang mga mama diri sa punta. Praise the Lord. Hallelujah. Ah, Jollibee. <laughs> Nay. Thank you, Lord.
<laughs> Sige. Bless.